Sabi mo, mabagal ba?
Oo, oh, mababakal. Putang ina, galaw-galaw. Oh.
Di ba pinapasahod mo sila? Ha?
Guhit na, guhit, guhit.
Mabagal ba sila? Mabagal? Ha? Oh, faster, faster!
Pastor, pastor.
Isang oras, isang oras ko lang yan. Buhatin yan.
Putang ina na.
Tagal-tagal. Isang oras ko lang ba buhatin yan? Semento, seven hundred. Isang oras ko lang buhatin yan.
Okay, pastor, pastor.
Galaw, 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 galaw! Bilis, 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 bilis!
Nakakabot tayo ng oras. Kaya pa ito Pampanga.
Mabagal nyo!
Project.
Mabagal nyo, ha? Bilis, bilis, bilis! Faster! Boss, huwag kang magkabarong pakapagod, boss. Binuhat mo naman yan. Ha? Ikaw talaga.
Lahat ba yan dito?
Oh, wala na.
Lagi binabagsak yung mga pangat ng ako.
Atin lang, no? Sa atin salang sa kanila eh. Salang dun eh, ganda na tao. Hoy, bilis-bilisan nyo kumilos, ha?
Pasok kaya ate! Tangina, tayo na.
Bilis-bilisan nyo kumilos, babagal nyo, ha?
Hoy, bilisan niyo!
Bilis, bilis-bilisan nyo. Pinapasahod ko kayo, ha? Pinapasahod ko kayo. Bagal nyo. Ha? <laughs>
May pasok kaya ate eh. What's up mga kakusot? Nandito tayo ngayon, nagdidiskarga tayo ng kahoy. Pero anong oras na?
Alas siyete na.
Isang mga palalim para Up din naman siya. Okay. Pasa pa si Waray?
Pasok yun, walang taga-tigil eh.
Yun.
Pwede yun, magkasama sa biyahe yan.
Oh, up dito sabi niyo.
Okay.
Oo nga.
Yo, what's up? Tatlo lang po kami nagbababa sapagkat wala pong mga, walang hiya po yung mga ibang kasama namin.
Tumulong, ha? Tumulong.
Sige, tatlo.
Oo, oh, absent tayo! Absent tayo!
Paano, dapat si Joel pinapasok mo pala.
Ewan ko ba, bigla nag-absent. Tinawag ko nga eh.
Pinakasama dito sa simento, dalawa yan. Ano block pa, dalawa.
Dapat si dapat si Joel sama sa San Miguel eh.
Sa hollow block, dalawa.
Good.
Oh. Yan, paano ka mga ano eh.
Ay,
Dalawa ka mo. Ay, isa, isa. Lima na.
alam na Joel, siya sinasama talaga kasi
Luloy na lang yun. Kaya sa legend niya.
sila lang ang cellphone eh.
Oo.
Mahirap na bumiyahe na gano'ng kalayo, walang ano,
Saka, tingnan-tingnan na ako rin doon, kamo.
walang cellphone.
Oo nga, magtakot naman kayo.
Buti kami, absent na kami. Sinabi yan na. Yung nagbabada ng tatlo, absent na, lima lang ah. Yung hindi nagbaba, papasok. Si Joel, pag, pag sinabi ng lima lang, nalito na yun eh.
Tulak mo, kali. Ha? Tulak mo.
Takot na yun si Joel. Sesya na!
Mamaya sandali.
Oh, mayan ay.
Pinundol niyo eh.
Putang inang Mar na yun.
Bakit?
Labas pasok, labas pasok, oh. Putang inang Mar na yun, iiwan pa rito.
Ha? Saan?
Parang bumalik na si Mar.
Ha?
Bumalik pala si Mar dito eh.
Saan?
Putang inang Mar na yan. Sobrang mo puta. May motor na ngayon si Mar, tol!
Saan mo? Ha?
May motor na si Mar.
Mar?
Oo, oh, Mar dyan, oh.
May motor na.
Rider.
Motor naman talaga yun ah. Kaya ka na? Kasama mo. Kasama mo. Ay, gano'n.
Stay! Hoy! Kunin mo cellphone ko na kay Pastor, ha?
Ah, sige.
Kuya, kasama mo, dapat may cellphone kayo.
Alam ko naman.
Ha?
Alam ko.
Hindi, mahirap yun. Wala kayong, wala kayong kontak.
Lagi walang kontak eh.
Hindi, may tawag na lang.
Bibiyahe kayo walang kontak.
May tawag.
Kuhanan niyo ako number.
Oo.
Ha?
Hindi mo number.
Number.
May tawag na lang yan kay boss, sabihin mo.
Contact number dito.
Oo.
Para kung sakali.
Ingat doon, ingat doon kay madam.
In case of emergency.
Alis na ba? Alis na ba kayo?
Eh, hindi. Sinakanya ko yung kahoy eh.
Yung resibo, sana?
Wala pa eh. Wala pa binibigay. Iwan ko yung bag ko. Baka makalimutan ko na laman eh.
Oo, yung konsensya mo, ha?
Oo. Kailangan pagkain mo.
Stop!
Pagkain doon.
Dandahan lang, ha? Baka bilisan mo, malayo yun. thirty lang, thirty lang takbo, tol.
Bala.
thirty lang. Huwag kayo masyadong ano.
Bala po kayo ng hapon.
Ah.
Ingat kayo, ingat.
Dala kayong kalso. Ang ano doon, ang diskarte doon sa kante, ah, sa truck na yon. Pangat mo na, di ba? May preno ka na.
Oo.
Paano yung clutch? Ayun. Wala ka nito, nakapag yung clutch, no?
Oo.
Papangan mo ulit, kami yung primera, papa.
Dalawang tapak na gano'n?
Hindi, di ba? Traffic, no?
Oo.
Di ba, mag-aapreno ka na ng kamyo. Pangan mo. Tapos di ba, nakapreno ka na, napaan mo yung clutch. Di ba, nakarelease na yung...
Nakapreno ka lang, ano?
Oo, nakarelease na. Ah, pangan mo ulit yung clutch.
Ah, dal bali dalawang tapak.
Oo. Ano,
Kahapon, meeting kami kahapon, diskarte ko, pinapatay ko, tsaka bubuksan.
Basta basta dalawang apak.
Yung lubak doon, baka maguho na kayo doon ha. Pat- Tambakan mo ng ano.
Oo.
Patambakan mo ng graba. May graba doon sa loob.